Kami ho ngayon ay mangangahanggan dahil merong mainit ang ulo din eh. Ayan, are, mainit ang bait.
Eh, alangan, kakaiyamot ang iyong ama.
Oh, sige. Oh, ilabas ninyo.
Eh,
Ay, bakit ganaman nga ninyo pinagtamnan ng ang tsinelas ng halaman?
alangan yan naman yung mga sirana, eh, tsaka naman yan may mga pakalat-kalat naroon sa silaban. O eh, diga para mas maging kapaki-pakinabang, eh, taniman ng halaman. Saka siya maghahanap. Nung nakita niyang ang mga tsinelas ay may halaman, totoo naman siya.
Oo nga, oo nga. Oh, stay mo na. At meron pa challenge na alambre challenge. Oh, sige. Gayaan, pag mangangahanggan. Dahil sa sama ng loob.
Ako'y mainit talaga ang ulo ko.
Aba, ayan, ayan.
Ayoko nang, ang dami-dami ko nang nagamasan, ang dami-dami ko nang naitanim. Tapos, gayon, magpupuputak siya, biglang maghahanap-hanapan ng tsinelas niya. Kung hindi pa niya nakita ang mga tsinelas na may tanim na halaman, hindi yun maghahanap ng tsinelas. Mga asul-asul kanya daw yung asul, kanyang puwait.
Ay.
Ay kita mo gang yun naman inakita ko talagang hindi na ginagamit. Kumbaga yung mga binglay na biktal na ang ilalim ay mga butas. O ay ano naman, kung taniman ko ng halaman.
Oo nga, ayan.
Tuo naman siya.
Areho kapag ano, nangangahanggan. Ayan. Eh, araw-araw naman na rin nangangahanggan.
Ay oo, pagka may... At saka pagkagay ang mainit ang ulo ko kaysa sa kami magkasagutan pa, eh, ipangangahanggan at ipagkakape na sa pahanggang.
Mga hanggan na laang. Hindi, paggugulay na laang naman.
Punta kami sa aming mga inay.
Oho, ngayon. At kami, baka nagbabaka sakaling baka may gulay.
Tuwing umaga naman talaga ay after naming mag-jogging o maglinis-linis, di kami nangangahanggan na.
Nakapag-jogging na ho ako nalagay na ito.
At ako'y nakapaggamas na.
Bilog. Bilugan na naman ang aking mukha. Ay, nananaba na naman.
Maganda nga yan.
Be, ang sarap sa pakiramdam. Yan! Bakit parang wala kang energy? Sabihin mo, good morning!
Good morning, everyone!
Yeah, very good. May parcel na naiwan day na eh. Hindi pa bayad.
Sige, bayad na rin.
Meron din akong parcel. Tingnan ninyo kung anong laman nito. Ano naman kaya ang in-order ninyo?
Sabi ni Mimong charger, hindi naman ako na-order ng charger. Yan, headband. Para sa iyo na naman, aray, alam mo ga. Oh, madumi pa ang kuko ko eh.
Headband daw.
Di mo na ako naghinaw at gawa ng baka ako'y mapasma.
Nakoy. Ay, kaganda.
Ari para sa iyo. Diyan, ganda.
Hindi nga, sukati nga. Wow, ang pretty.
Nasa yellow basket ko yan.
Kita niyo katrabaho ko, ako ang taga-video. Oh.
Ha? Ari, in-order ko eh, din sa TikTok. Ano yan? Naka, tsinelas na naman. Eh, yung isang tsinelas na rin kanina na.
Napakaganda na rin, napakaganda.
Bay, maganda nga.
Oh.
Kanina yung isang tsinelas, kita ko, ngat-ngat na ng aso. May maipakain ka na uli sa aso.
Ano naman? Ayan, oh, sa halagang 129 pesos.
Ay, ang ganda. Pati niya ako. Naku, maganda ari sa medyo hindi matangkad.
Napakaganda. Oo nga.
Tatangkad tingnan.
At merong garne, ano.
<laughs> Ayan na, tiga. Ang ganda nga.
Teka, teka, teka.
Dapat dinalwa mo para tigisa tayo.
Ayan, ninyo kayo order ako rin. Ang ganda.
Oo, parang may takong.
Oh, tsaka nakakaputi.
Sa halagang 129 pesos.
Wow, ang ganda nga.
Suot mo mamaya pag kinakadress.
Pwede nga siya kahit nakadress ka, nakagayaan.
Ang ganda.
Siya.
Thank you. Buti pa sa TikTok talaga marami ako nabibili.
Tsaka mura laang, ano? Kaya ako lagi nabubudol. Siya yan, nasa yellow basket ni Periana. Pag gusto nyo ng garne rin.
Mag-check out kayo sa yellow basket at saka itong headband na oh.
Ah, tiga, ang ganda niyan.
Ganda-ganda. Oh, pretty.
Yan, may pagulay na tayo, may pagulay na.
Ayan na ang gulay. Nasa tasa.
Ah, thank you.
Ayan ang gulay din sa amin.
Wow.
Nasa tasa.
Yeah.
Ayan oh, ang gulay. Sarap.